Good morning, good evening sa ating lahat. Happy Wednesday! Welcome back to my channel, mga people. Uh, mapapansin natin, papakita ko sa inyo, ha, libon na kawayan. So, ang kadalasan na libon na kawayan, people, ay ganito, no? Ganito. Ito, ito, ito. Pakita natin. Ito, libon na kawayan to. Maliliit. Ito yung mga pinagpagkukwintas natin, no? So, ang libon na kawayan, alam natin, proteksyon, pampabilis ng galaw, ng trabaho, pampatibay pala to, people. Ang libon ng kawayan, makikita at mapapansin ninyo, marami na rin ang hindi nakakaalam na ang kawayan pala ay isa sa matibay na proteksyon at isa rin sa matibay na pampatibay ng ating katawan, people. Pag may karga ka nito, subok na rin, people, eh. Bakit? Kaya ako lumabas dito sa channel at para ilabas ang lahat ng aking mga karanasan at kaalaman. Hayag po tayo, hindi lihim. Ayoko po ng lihim dahil wala rin namang patutunguhan yung lihim mo. Parang usok din yan, nalilitaw at lilitaw din. Kaya ako lumantad bilang isang ritualista, gumagawa ng itiman, gumagawa ng kabutihan, gumagawa ng kung ano-ano, herbal, at kalikasan, no, et cetera, et cetera. Yan, kung makita mo altar ko, no. Ang isi-share ko lang, people, bago ang lahat, sa mga baguhan, subscribe, click the bell, para update kayo lagi sa mga matagal na. Maraming salamat sa tuloy-tuloy na pag-subscribe at walang humpay na pagtangkilik sa ating channel, people. At ito, ipapaalam ko sa inyo na ang karanasan ko tungkol sa libon na kawayan ay pinakamabisa, pampaliksi ng galaw, pawalang pagod ang trabaho. Kasi kung mapapansin mo, people, itong kawayan na to, hindi ito, hindi ito mababali eh, no? Hindi yan basta-basta matitinag o ma, maano ma, kahit suntukin mo yan, wala rin eh. Ikaw lang masasaktan. Kaya nung sinubukan ko to, kung gaano kami kalakas sa trabaho, kabilis, kawalang pagod, gamit lamang ang libon na kawayan na naikwintas ko, tinanggal ko lahat ng gamit ko at ito lamang ang karga ko, nalaman ko na si kawayan na libon ay pampalakas ng katawan, pampaliksi, pampawala ng pagod. Mapagod ka man, merong pagod, pero konti lang. Hindi katulad ng wala kang gamit, ay dali kang hingalin, dali kang mapagod, dali kang tamarin. Pero pag may karga ka nito, nako, nawawala yung pagod, nawawala yung ano mo at sigla mo, grabe, sobra-sobrang sigla. Ang liksi ng trabaho mo, people. Kahit siguro katawan mo nasusuko, pero ang mm, ang isip mo gusto mo pa rin magtrabaho. Yan. At isa pa people, mayroon akong isang kawayan na libon. Libon po ito, kawayan po yan people. Kadalasan ng kawayan ganito. Ah, tanggalin natin. Kadalasan ng kawayan ay ganito. Malalayo ang agwat ng buko-buko niya, ba? So, ito, ang aking nakuhang kawayan ay tamang-tama maliit, no? Iba po itong kawayan na ito dahil ito ay malapitan ang buko-buko at tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy siya. Continue, continue, continue. Continue, no? Ito, ito naman, uh, ano man ang suggestion ninyo dito people, no? Ito, ah, ano man suggestion nito na para sa inyo. Kasi ang suggestion ko dito, ang, ka, ang pagkaalam ko dito, pwede ito gamitin sa business. Tuloy-tuloy ang angat mo. Tuloy-tuloy ang iyong pangkabuhayan. Yan ang pagkaalam ko ha. Ngayon, kung ano man nakikita at napapansin ninyo, pasuggest na lang people kung i- ano man kaalaman mo tungkol sa sa kawayan na dugtong na, mabi, na ano ba to? Yung sunod-sunod ang buko-buko people. Yan. Yan ang tingnan mo. Yan. Papansin mo. Yan ang tunay, di ba? Hindi na ano yan people. Tuloy-tuloy ang buko-buko nito. Tuloy-tuloy rin ang pag-angat ng pangkabuhayan at swerte mo. O, o people, maraming salamat. God bless sa ating lahat.